Hello mga bay, mao ni ako. Ito pala yung sinasabi ko na i-follow natin. Ayan, punta kayo sa Facebook, search nyo lang yung Jen Saniel. Yan ang pinsan ko mga bay. Yan siya, i-search nyo lang. Tapos yung gagawin nyo, paki-follow nyo na lang mga bay. Ay, ba't ganun? Yan yung pinsan kong maganda. Pero mas maganda ako. Ay, ba't namatay? Ba't parang ayaw niya na maganda ako? <laughs> Ay, Diyos ko, pasensya na mga bay. Ay, hindi pumayag na mas maganda ako. Sige, ikaw na maganda kang. Okay, yan yung pinsan ko mga bay, si Jen Saniel. Ayan, parehas kami yan ng mga pinagdadaanan sa buhay. Na sinasabi ko sa inyo na sobrang hirap ng buhay namin noon. Pero ngayon, mahirap pa rin. <laughs> Hindi, at least medyo umangat-angat na tayo, no? So, ayan po yung mga videos niya na iwa-watch natin. Ang pipiliin nyo lang dyan mga bay sa ngayon, lahat ng kanyang maiiksing video. Segundo lang yan mga bay, bihira lang dyan ang seconds. Ubusin natin i-watch yung kanyang mga segundo muna na videos. Saka na yung meron dyang 16 minutes, saka 45 minutes, mga ganyan. Tsaka na yan sa next ayuda naman natin para makatulong tayo sa kanyang watch hour. Kasi kailangan lang yan ng followers ngayon sa kanyang watch hour. Yun na lang ang balikulang niya bay. So kaya nagtawag ng rescue sa akin. At syempre sa pamamagitan nyo, mabigyan natin ng katuparan ang kanyang hiling. Okay mga bay, lahat po ng kanyang short videos, iwa-watch po natin. Mamaya magwa-watch na rin ako. Mag-start ako mag-watch. Hanapin nyo lang yung comment kong Ligaya Matibay, yung aking Facebook personal account. Hanapin nyo lang dyan. Tapos mag-comment na rin kayo dyan. Tapos isend nyo na sa akin ang inyong proof of watching. Paano kaya? Kasi marami, no? Sige. Ano yung gagawin natin? Ah, okay. Titingnan ko na lang isa-isa yung inyong comment dyan. Medyo matagal-tagal na ating ayuda. Magche-check pa ako isa-isa. Pero okay lang yan ha. Basta makahintay kayo. Ayan, tinry ko na i-unfriend siya. Gang, in-unfriend muna kita para malaman ko kung anong makikita ko kung hindi tayo friend. Kung makita pa rin ba lahat ng videos ko. Kasi nagtanong ako sa'yo kung naka-public ba mga videos mo. So, ayan, hindi pala na, naka-public pala mga videos niya mga bay. So, tingnan nyo lang yung mga short videos. Yan lang ang tirahin natin mga bay. Hanapin nyo lang yung comment ko. Yung comment ko, tingnan nyo. Tapos, Mag-comment na kayo dyan, pati ang inyong Poppo name at ID. Pwede sigurong hindi na in words ang ID dyan. Pwedeng numbers na lang para mabilis kong tingnan. Okay mga bay. So, yung Poppo name nyo dyan, i-search nyo, ay comment nyo lahat ng short videos. Ayan. Okay, hanapin natin yung mga short videos niya. Ayan. Mga segundo lang yan mga bay. Yan, second lang yan, second. Maiksi lang. Sobrang iksi ng mga videos nito. Paano ba ma-monetize nga maiksi? Dapat pag gustong ma-monetize, 3 minutes and up ang videos. Pero sige, damihan natin ang pag-watch para maabot natin yung 3 minutes videos. Watch hours. Tsaka mag-heart po tayo. Mag-heart tayo ha sa mga na-watch nyo. Paki-heart na lang mga bay sa videos na na-watch nyo. Titingnan ko rin yan mga bay. At titingnan ko ang kung magkano, kung ilan ang total ng minutes na wina-watch natin. Yun din yung ibabase natin sa ilang minutes tayo dito nag-premiere. Di ba ang premiere natin ay mostly 12 minutes, 13 minutes, ganyan. So, dapat maka 13 minutes din tayo, no? Para sa ating rewards. Ayan, ayan, oh, ang ganda, oh, ang ganda ng lipstick na yan, no? Kasi yung mga lalaki nagpula-pula din ng mga lips. Tapos malinaw lang siya, parang magic siya, no? Magic serum, serum yan mga bay. Parang gusto kong i-try. <laughs> Okay, so ayan mga bay, paki-follow na lang dyan sa pinsan ko. Maraming salamat sa support nyo mga bay. At nandito pala tayo sa ano mga bay, no? Nung time na lumabas tayo. Ayan yung mga pampasalubong. Mamili na kayo dyan bay, magparapol tayo. <laughs> Ayan yung mga nakapila dito. Napakaganda kasing tingnan bay, kaya kinontent ko siya. Oh, ayan, yung para sa may mga puting buhok. Dito naman talaga ang sabon na Likas Papaya. Napakaganda ng kanilang arrangement. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo mga bayan yung mga bilihan dito ng pampasalubong. Ayan, ang daming Dove. Ayan, napakarami pila, napakagandang pila ng Dove. Ito yata ang mabili kasi marami ng bawas yung Lux. Lux <laughs> ang mabili, oh. Mabango, napakabango ng Lux mga bay. Mabango pati yung katawan mo dyan. Ayan, may Lifebuoy din. Ayan yung mga sabon, napakaraming sabon mga bay. Diyan po ang isa sa mga bilihan dito sa Kuwait ng mga pampasalubong. Ayan, napakabango din yan mga bay. Napakabango din yung ang sabon na yung Enchantor. Sobrang bango niya. Sobrang bango niya mga bay.
Ayan, meron din tayong Palmolive na sabon. Napakaganda kasi ng kanilang <laughs> arrangement. Kaya parang, ay, napakaganda. Ito naman yung mga toothpaste. Yan, napakabili ng Colgate. Colgate pinaka bestseller nila, oh. At ito naman ang iba't ibang klase mga toothpaste dito mga bay. Nagpila ng Close-Up, Colgate, Signal. At ano pa ba to? At dito naman yung mga Vaseline. Dito mga pulbo. Ayan, cream sa mukha. Dove din siya. Meron din oil, Vaseline. Pakaganda ng Vaseline, may gamot din siya sa mga sugat-sugat. Eh, dito naman yung mga shampoo natin, Pantene. Yan, napakaganda ng pila. Mabili ang Pantene. Diyan naman ang Head and Shoulder. Mabili ang pink. Mabango kasi yan eh. Dito naman tayo sa Sunsilk. Mukhang walang bawas yung Sunsilk. <laughs> Ayan, kasi marami pang ipon mula sa amo kasi Sunsilk lang binibili ng amo. Ayan, Tracy, maganda din siyang shampoo, no? May clear. At andito naman yung mga sabon, nakapila din di karton. Ayan, murang-mura lang siya mga bay. Pero ang ano nito, ayan, ito naman mga asin naman dito. Asin na sako-sako. Okay, ayan yung tapat niya ng mga sabon. Ayan, nasa Big C pala yan mga bay sa Salmiya. At dito naman yung mga pagkain, mga chichirya. Ayan, ang mga dilata. Meron din, nakasale lahat yan mga bay. Nakasale lahat yan. Oh, ayan, may nakatali. Kasi nakasale siya lahat. At ito naman yung mga noodles. Ayan, mga noodles, Korean noodles. Lahat nandyan mga bay. Nakasale siya. Ang ganda ng kanilang arrangement eh. Oh, isang pwesto, lahat pare-parehas. Ayan, napakaganda, napakalaki dyan mga bay. Napakalawak. Ang dami mong pwedeng pagpilian ng pampasalubong. Ang problema lang, lubong pa man tayo, <laughs> lubong pa sa utang. <laughs> Agay Ginoo. But thanks God, no, nakabayad-bayad na rin tayo. Masarap sa pakiramdam na makabayad tayo ng ating mga utang kasi pwede na tayong <laughs> makaulit-ulit. <laughs> Ayan, dito naman yung mga chocolates. Ayan, ang paborito ko yung Bounty. Napakasarap. Ayan, yung Bounty mga bay, isa sa mga paborito kong chocolate. Actually, paborito ko <laughs> talaga siya, ang Bounty. At dito naman ang mga noodles, mga cup noodle. At pupunta naman tayo dito mga bay sa gulayan. Dito sa mga gulayan dito sa Kuwait. Ayan, makikita mo para ka lang nasa merkado, palengke ng Divisoria. Ayan, merong dahon ng ampalaya. Tapos may balanghoy pa ba? <laughs> May kamuting kahoy. Ayan, the best talaga mga bay maggala-gala, no, kay makakita ka ng mga produkto na parang sa atin lang, no? Ayan yung ano nga ba to? Ay, puso ng saging. Oo, sabi ko, hala, may puso ng saging. Masarap to ilaga tapos gisahin. Tapos ayan, may kangkong. May tinangkong mga bay. Tapos yung talong sa Pinas, oh, meron. May pechay din. Ayan, yan yung talong sa Pinas. Iba yung talong dito, malalaki. Oh, tapos merong mga pechay, tapos ampalaya, napakasarap bay. Yan, nanakam ako sa mga gulay-gulay. Meron ding upo, merong sitaw, ayan, may mangga. Ayan, napakasarap bay, no? May okra din na Bisaya doon sa baba, oh. Tapos merong sitaw, ayan, talong sa Pinas. Ayan, napaka-fresh ng mga gulay. Ayan ang sitaw. Ito naman yung talong. Meron din silang radish. Ayan yung palengke dito sa Kuwait, mga bay. Tapos di ay saluyot. Kumakain ba kayo ng saluyot? Napakasarap niyan. Napakasarap niyan mga bay. Gisahin mo siya. Ayan. O kaya pwede mo rin siyang igisa sa manok. Igisa mo siya. Magisa ka ng manok. Tapos yan ang idahon mo. Pero konti lang ang tubig mo. Napakasarap mga bay. Ayan, meron kasing umiikot dyan na ano. Ayan, may tinangkong bay. Ay mo yung talbos bay. Wow, sarap kaayo siya apayon. Yung lagyan mo, isa salad mo siya ba. Napakasarap. Tapos dito naman tayo sa mga tinapayan bay. <laughs> Nagsuroy-suroy lang ako bay. <laughs> Gusto ko lang, oh, parang nasa Pilipinas ka lang yung mga tinapay. Ayan. Spanish bread na napakasarap. As may pandesal. Merong pandesal bay, oh, di ba? Meron pang pandikuko sa baba. At meron din silang donut. Ayan, to apay shakoy sa ubos. Ay, pilipit pala ang Tagalog. <laughs> Akala ko lubid-lubid. Pilipit pala, no? Ayan, shakoy sa Bisaya. Nasa mo, shakoy ang tawag. E di apoy mga biko na kalami. Na ay ubi flavor, na ay kuan ka ng kinugay flavor, apoy mga kakanin, lami kaayo. Ayan, pamili lang mo ba, fruit salad, agoy, gigutom naman ning nag voice over. <laughs> Naay daghang mga kakanin bay di ara. Nagsuroy-suroy lang gid ta ani in town. Daghang salamat.